Hello, what's up? Ayan, another day, another trail. This is Dr. Z in preparation para sa ating another trail sa susunod na o incoming Sunday. So, kailangan natin, siyempre, i-change oil yung motor natin, i-maintain natin ng langis. Ayan, so gagamit tayo ng ENEOS, number 1 oil in Japan, para ma-prolong yung buhay ng engine natin. So, always, ayan, change oil tayo in every 1,000 or 1.5 mileage. Yan. So, dahil ito, production type, itong motor natin, so hindi natin malalaman kung ilan na yung tinakbo niya, pero sa tingin ko, tansya na lang. So, siguro nasa apat na trail ka na, pwede nang palitan. Ayan, samahan nyo ako sa pag-change oil. Okay, let's go! Super itim na. Again, why ENEOS ang pinili natin? Kasi nasa high performance yung motor natin, so kailangan din natin ng high performance na oil. Yan, andyan ang ENEOS. Tapos tiwala naman tayo sa kanya dahil alam nyo na, gawa yan ng mga specialized na engineer. So well engineered siya itong langis na ito. Saka syempre, ang Japan naman, alam natin na sila ay number one when it comes to technology. So meaning sa ENEOS, ibibigay niya yung gusto o yung kailangan ng motor natin. Kaya niyang i-comply yung friction na kailangan ng isang motor, itong ENEOS. Yan, yung consistency ng oil na kailangan niya. Yan, so makukuha niya ng, no, itong motor natin. So sa mga kaendurot natin dyan, so maabil natin ito through 800 ml or 1 liter. Ayan, so available naman dyan sa mga motor shop. Nandyan si kapatid, nandyan din ang mga motor trade center. Ayan, so available sila. DIY ang gagawin natin para sa pag-change oil. So, after natin mag-change oil or may drain yung ano, used oil niya, i-replace na rin natin yung filter. So, bago nyo i-pour yung bagong ENEOS oil sa ilalim niya, baka mapurgit nyo naman. Sarap, oh.
So 800 ml na yon. Ayan, dagdagan pa natin. Kasi tingin ko uhaw tong motor ko eh. Pinaka guhit sa baba, yan yung minimum level. Ito yung maximum level. Wala pa sa minimum. So, uhaw yung motor ko. Uhaw. <laughs> Maximum. Nasa maximum level na siya. Ayan, so maximum level. Ayan. Up, yan. Sarado na natin. So again, why ENEOS oil ang gamit natin? Yan. So 10W40, ito yung consistency ng oil natin. So makikita nyo, 4-stroke SLMA2. Yan. So highly performance ito. Synthetic motorcycle oil ang ginamit natin. Okay, so pwede nang patakbuhin to. As a trail rider, yan, lagi po natin i-check yung langis, at the same time, change oil na rin. Yan. So affordable naman ito eh. At the same time, hindi kayo mapapahiya sa nire-recommenda kong oil dahil ayan oh, Japan Tech. Ayan, so bukod din sa oil, ayan, check nyo na rin yung brakes, gulong. Ayan, so as a whole na. Ayan, oh. Tingnan nyo kung ano yung umuuga na dyan, yan, higpitan nyo, o kung ano man yung medyo sa tingin nyo na kailangan ng everyday maintenance, gaya ng lever, yan, yung clutch cable, yan, yung throttle cable, yan, check nyo na. Yan, para komportable kayo, at saka siyempre at ease kayo mag-trail ride or mag-ride.
I get a feeling there's gonna be a riot.
I don't read the newspapers because they all have.
Alright. This is Dr. Z again. Yun lang, magbibigay lang din ako ng konting tips para sa gears natin. So, una, siyempre, ito, helmet. Itong magliligtas sa'yo. Itong goggles naman, partner ng helmet. Siyempre, may mga daan o terrain na maraming sanga, maraming damo, matataas na damo. Yan. Kadalasan ako, gumagamit ako ng balaklava para sa pawis. Siyempre, kailangan hindi natin mapawisan masyado yung helmet natin para sa ganon, hindi mamahay ang fungal. Ito, gloves. Ayan. Protection din natin yan para sa paltos. Then, sunod ito, chest pro. Yan, para pagka if in case na natumba ka o kaya ano man ang nangyari, mayroon pa rin protection sa mga upper extremities mo, lalo na yung mga vital organs natin dito. Yan, nandyan yung puso, lungs, other organs. Yan. Tapos, syempre, long sleeve. Tapos ito, elbow. Kailangan din yan. Elbow para maitumba mo man o yan ang isakad mo, hindi masyado masaktan. Knee pad. Yan, knee pad.
Knee pad. Yan, para maski maitukod mo ito, matumba man yung motor, maitukod mo. Oh, hindi ka magagasgasan, protektado. At syempre, pinakalas ito, trail boots natin o kaya MX boots. Yan. Kung ano man ang gusto nyong isuot. Yan. Yan. Para sa mga kapwa ko enduro, panatilihin o kaya ugaliin natin magsuot ng complete gear para sa ganon, syempre, may nag-aabang o may nag-aantay para sa ating pamilya o sa ating pamilya, inaantay tayo lagi, wala masyadong mangyari o kaya buo pa rin kasi ang pinaka final destination natin lahat. Although nag-enjoy na tayo, yeah. O kaya ano man ang tinahak natin, mapabangin, mapabato, mapariver, pero ang pinaka final destination pa rin natin sa pamilya, sa bahay. Yan. Alright, so mga ka-enduro, see you sa bundok. <laughs> Yee!